Toro, diyan ka pala Toro, dami naghahanap sa Bakit? No. bye, Dami naghahanap sa iyo, nagkat adog birbiro ka diyan. Abay, ano kano? Handa ka kanong ma-search sa Facebook. Ah, di Toro nga 1.9 million, million followers. Point. Okay. Ape nangyari diyan? Testi so, gamin ata ni Nong. So nga handa mahanap gamin na jay page ko nga jay handa may search gamin na sinuspindi ni Facebook mm. gamin aji aji issue na day jay impersonation kumbaga hmm adugamin iti mang tultulad iti katuro nga fake accounts tata aglinlinis ni Facebook nasagasaan na DJ Facebook ko ang Facebook page ko nga 1.9 M mm. followers so nga nakatado nakadado, nakadado ti agchatchat kinyayo ni ka Elbe's, ni Ronald Vlog mm. ni Kabagis nga ayun na dahil yung kwan hanmimit masearchin ni Katuron ko na dahil so kakabsat in kuana pa in suspended na temporary suspended tagamin mm. nagudot effects account sine dapat mm. tante agdaw tulong. titulong ag itilink, uh, gararam di scatter kung kuna na so nga ajay ay ayusin mi pa lang kakabsat DJ page ko -ta, Hoping maayos nga kuajen nga mabiit um, mabiit yung kasalungot Kasano kasano da kapay mabuya ka nga iki nakatao dapat niya. Adatay may adatay may isang page ko. Ay adatay may isang pagbuya da. Atoy katuro vlog iso atoy guys ha. Ay sir, si katuro vlog hmm. ba no palo sa jay. 100 plus 100,339. 39. 39. Oy. Okay. Ah, so ajay kakabsat i-follow yo man toy page ko ta itoy nakpalang a uh, uh, content itoy kay palang uh, makabuya kadagiti nakakatawa ako na so nga yaman kada kayo ta ji kwayo aji Superta. apag oy support tayo kin aj apag kuan na pala nga pag suspended na pala kin nagaduti ang chachaten hmm. so, kay na sabon aduti agay ayat kini katuro so gilalo da gitay taga ibang bansa oy oh. oy kasi apay katuro awang kamaten awang kamot madi makan imblak dak sa amot kung kuan na <laughs> hanak agi blablak ka kamsad ba hmm. asherman followers dagita am aming agboyboya ha. hanak agi blablak isa nga kwa Ah, uh, hangkay nga madanagan ta adda day eh. Uh, secondary page ko. Katuro vlog. Katuro vlog. Oh, papalo kakabsat ah. Na, napansin mo, ay hmm. ma-appreciate mo jay pag panagay ti tao kanyam, uri ti basher. Ngayon ko na daki api ako mat negatoro ta no no gid ina na ko kada si Bijuran di ba? Isa sa kagandahan dai nga nakita ki Jay nga ko handa lang <laughs> gayam nga agbuybuya. Kumbaga pati gayam parang pamilya na. Ah pamilya kin dai concern concerned. concern da. Yon. Pala aldaw ni May saldo pa lang kakabsat idi kalman. Iti, oh, thank, rabi, you, eh. thank you, guys. Thank ka, you, kakinya. Da. Thank you, guys. Iti panang support takin, panagayat yung kanya. Kasi so, nga, uh, yam, yaman naklaunay kada kayo. Aji lang ti, maibagak kada kayo. Nga, Basta grabe ito, kontek nga mga paragsak. Ah. Uyin, agtultuloy oh. ta nga kwata. Damit atoy. Tapos, tuno agsubli da page. O di, eh, salpak tayo maninin ta. Ako matawa tayo maninin. Excuse me. Excuse me with feelings and emotion. Kung naman, so nga, tata, pinaginananak pa lang siguro basit ni Facebook. Tagamen nagruot ti takatarunga ko na mamindi tanhan ko ma, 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 ma